Eto pa mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamaganda at pinakamaswerte na humihigop ng mga negatibong enerhiya mga bossing ko na pwede nating ilagay mga bossing ko sa pintuan ng ating pong main door. Ito po ay makakatulong upang sa ganon ay siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating. Paborito ko po ito na pampaswerte mga bossing ko, ang lemon at ganon din po ang asin. Pwede rin natin itong ilagay sa ilalim ng ating pong higaan mga bossing. Humihigop po ito ng mga negatibong enerhiya na nagdudulot sa atin ng stress, kamalasan, lagi-lagi may mga pag-aaway, at ganoon din po mga bossing ko, yung, yung tipo ba na ginawa na natin lahat pero parang sa walat-wala, hindi pa rin nagiging matagumpay mga bossing. Proven po ito na napakaswerte basta't ikaw ay may one hundred percent na paniniwala sa magatong mga pamamaraan. Tandisin ang inyong kalooban mga bossing. Kung nais nyo po itong gawin, ito po ay gawin po ninyo kung meron kayong lemon. Kasi ang alam ko, sa amin dito mga bossing ko sa Biñan, Laguna, ay meron pong night mar- market kung tawagin. Per kilo po siya, madami po siya. Pero pag natapos na po yun, twenty-five pesos or twenty pesos ang isang lemon mga bossing. Good for ilang buwan din po ito mga bossing. Pero once na nakita nyo mga bossing ko na ang lemon po ninyo ay parang meron ng langaw na maliliit na sa mga prutas na hayop, yung pa mga bossing ko itapon nyo lamang, tapos palitan nyo muli ng panibago. Pwede rin naman ang kalamansi na gamitin mga bossing. Pero kung may lemon ka, kasi nga po may nalaglag sa aming lemon mga bossing ko na tanim ko, yun po ang gagamitin po ninyo kung may lemon po kayo. Pero kung wala kayong lemon, pwede rin naman po ang uh, pamalit po ay kalamansi mga bossing. Mas mura po siya. Ngayon po mga bossing, mag-wish ka na ng mula sa inyong pong puso. Sabihin niyo po sa pamamagitan ng ganitong mga pamamaraan ay siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating. Yumaman at maging matagumpay. I-wish nyo na ang lahat ng gusto ninyo. Halimbawa, magkaroon ako ng negosyo na dito na ako yayaman. Magkaroon ako ng mga bagay na matagal ko nang pinapangarap. At uh, yumaman ako at maging matagumpay. Lahat ng mga ninanais ko ay aking makamtan. Ganun po mga bossing ko. Kung kayo po'y isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte at nais nyo po itong gawin mga bossing ko, subukan nyo na po ito. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. At makakatulong po ito upang sa ganon ay uh, siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating mga bossing. Gawin nyo po ito sa umaga mga bossing ko ng mga bandang six thirty or kaya po'y alas siyete. Matatapos ang ating mga pampaswerte hanggang alas otso lamang po mga bossing ko ng umaga. Kaya kung kayo po'y naniwala at nais nyo po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.